Maligayang pagdating sa AngKampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Ngayon, tatalakayin natin ang isang pampulitikang lindol na yumanig sa pinakamataas na antas ng pamahalaan at maging sa isang makapangyarihang pamilya. Katatapos lang isumite ni Senador Imee Marcos ang isang ulat ng Senado sa tanggapan ng Ombudsman na nananawagan ng investigasyon sa pag-aresto at pag-turnover kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. Pinangalanan sa ulat sina Justice Secretary Boying Remulla, D I L G Secretary Benhur Abalos, C. at P N P Chief Rommel Francisco Marbil bilang posibleng managot sa mga paglabag sa kriminal at administratibo. Ngunit ang pagkagulat ay hindi lamang sa kanyang isinumite, kundi sa kung sino ang tumatanggi rito. Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior, ang kanyang sariling kapatid, ay hayagang tinanggihan ang mga natuklasan ng ulat. Sinabi niya, ang pag-aresto kay dating Pangulong Duterte ay hindi motibasyon ng politika. Ito ay bahagi ng legal na obligasyon. Nagsimula ang kaso noong two thousand seventeen sa ilalim ng kanyang sariling pagkapangulo. Ang aming administrasyon ay sumusunod lamang sa pandaigdigang batas. Hindi lamang ito isang hindi pagkakaintindihan sa pamilya, ito ay isang ganap na hidwaang pampulitika na maaaring may kaugnayan sa halalan sa twenty twenty-five. Magdagdag tayo ng isa pang layer. Si Senador Imee Marcos ay kasalukuyang wala sa Magic twelve sa lahat ng pangunahing survey para sa darating na halalan sa Senado sa Mayo twenty twenty-five. Mahina ang kanyang posisyon sa politika. Wala siyang natanggap na suporta mula sa P D P Laban na kaalyado ni Duterte at wala siya sa kanilang mga rally. Ang kanyang ulat sa Senado, ayon sa mga kritiko, ay maaaring isang pagtatangka na makuha ang pabor ng mga loyalista ni Duterte at muling iposisyon ang sarili sa karera. Ngunit may mas malalim pang nangyayari. Ito na ang pangalawang beses na nagsampa ng kaso o reklamo si Senador Imee laban sa mga matataas na opisyal ng gobyerno. At ginagawa niya ito habang ang kasalukuyang ombudsman, si Samuel Martires, na kilalang malapit kay Duterte, ay nakatakdang magretiro sa Hulyo twenty twenty-five. Mahalaga ang timing na iyon. Ang susunod na ombudsman ay maaaring hindi magkaroon ng parehong simpatya kay Duterte o sa kanyang mga kaalyado. Kung may pag-asa mang harangin o ilihis ang pananagutan, mabilis nang nagsasara ang pagkakataong iyon. Narito ang tanong na tinatanong ng marami ngayon. Ang pamilya Marcos ay nagtrabaho ng mga dekada upang muling buuin ang kanilang legacy, upang makabalik sa kapangyarihan, upang maibalik ang pangalan ng Marcos sa Malacañang.
Bakit ngayon ay handang-handa si Imee na isugal ang pagkasira ng pangalang iyon, ang pagkapangulo ng kanyang kapatid, para lamang suportahan ang mga Duterte? Ito ba ay isang personal na kilos ng pagsuway? O ito ba ay isang estratehiyang pampulitika sa kapinsalaan ng pamilya at legacy? At huwag nating kalimutan, noong termino ni Duterte, nang imbestigahan ng Senado ang mga kaduda-dudang paggastos sa pandemya, pinagbawalan niya ang kanyang gabinete na dumalo. Inatake niya si dating Senador Dick Gordon, kinutya ang Senado at uh, binaliwala ang mga pagdinig. Nagpahayag ng pag-aalala si Imee Marcos, ngunit hindi nag-file ng mga kaso, walang ulat sa ombudsman, walang agresibong aksyon. Kaya bakit ngayon? Bakit ganito kalakas ang kanyang aksyon sa ilalim ng administrasyon ng kanyang sariling kapatid matapos manahimik sa ilalim ni Duterte? Tungkol ba ito sa hustisya o sa kaligtasan sa isang politikal na tanawin kung saan ang mga alyansa ay nagbabago at ang mga ugnayan ng pamilya ang unang nawawala? Maaaring hindi na lang ito tungkol sa pananagutan. Maaring ito ay tungkol sa muling pag-angkin ng kahalagahan, tungkol sa pagpili ng politikal na kaligtasan kaysa sa pamana, tungkol sa pagpanig sa mga Duterte upang buhayin ang isang humihinang kampanya kahit ano pa ang maging kapalit sa pangalan ng Marcos. Kaya ano sa tingin mo? Ito ba ay hustisya na naihatid o kapangyarihan na nilalaro? Ipaalam mo sa akin sa mga komento at kung pinahahalagahan mo ang walang takot, malinaw na pagsusuri na nakabatay sa katotohanan at kasaysayan, i-like, i-share, magkomento, at mag-subscribe sa AngKampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan, dahil kapag tumunog ang mga kampana ng katotohanan, tumutunog ito para sa lahat.